Hello, good morning. Ayan guys, dito na naman ako guys. Iba na naman kalye ang daanan ko. Ang biyahe kong ito ay papuntang Pulog. Ang Pulog guys is part pa din ng Consolacion. Kung gusto niyo na pumunta dito tapos diretso-diretso na ano, makita niyo na yung may kalsada dyan sa gilid ng S M. Sa ano, kung mag ano kayo atubang pa norte, so sa left side mayroong kalsada diyan na malaki. Diyan kayo magdaan. Hindi masyadong malaki eh. Ano ba yun, oy? Malaki man sinabi ko. Hindi masyadong malaki. Basta ano lang, kalsada lang. Daming motorista. Pwede diyan mag-agi papuntang ano, papuntang Pulog. Ayan. Part pa din ito ang Pulog sa ano, sa Garing. 'Di ba dati may video ako na papuntang Garing or, or na-upload ko na ba kaya? Papunta ako ng Garing. Isang ano lang din ito. Isang bundok lang din ito pero ibang barangay. Ang barangay na pasukin ko ngayon is Barangay Pulog. Ayan guys, ang Barangay Pulog, hindi rin ito, nabilong man ito sa bundok pero iba mang bundok dito, hindi man ano, kung tingnan mo flat man. Tapos makita mo lang sa unahan guys, sa ibabaw ng ano bundok, ayan may mga bahay. Murang mukhang mamaya mama ah, mamaya na ma, mayaman sila ba? Kasi ano man sila oh, tingnan mo sino bang pobre na makabahay dyan sa bundok. Yung poor hindi kaya nila kasi mahal yung transportation sa mga ano para magbahay, magbahay ka dyan. So yayamanin talaga sila. Na yan ang term na yayamanin is nauso lang yan sa ano yan sa narinig ko lang din yan dito sa multimedia. Ayan guys, ano, pinakita ko na sa inyo no. Tabi, nasaan man ako, na, nasa kalsada ako, tapos ayan, gilid-gilid lang yan, no, pinakita ko sa inyo. Ano man to, parang ang kalsada ba? Nakita nyo guys, nasa ka, kabila-kabila ko may ano, kadamuhan. Damuhan tapos bukid. Mm, nasa tunga. Nasa tunga. Nasa tunga ako. Tapos guys, no, nasa tunga ako. Sa di pa ni kalsada guys, so sure na bukid ni siya. Kaya naaman ko sa tunga. No?
Ganyan guys. Ayan. Ano man ito guys, ang Barangay Pulog guys. Ano ito siya, pag ano lang, dumiretso ka lang. Hindi pa din ako naka ano, nakapunta dito na hanggang dulo. Ang alam ko, Pulog, Kasili, Talamban, malapit lang yan. Pero hindi pa ako nakarating ng Talamban. Mm-mm. Yan ang plano ko next time pupunta ako ng Talamban. Dito ako dumaan. Ayan guys, kita nyo guys, may mga bahay sa ano, may mga bahay sa bungtod. Ayan. Maraming bahay sa bungtod. Mukhang villages yata ang, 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 ang lalaki ng mga house nila doon. Ayan. Tapos may ano, sa daplin sa kalsada guys. Sa gilid ng kalsada ha, maraming ano, maraming banana, saging. So, ang, ang, ang may-ari dito hindi na mahirapan mag ano, kung gusto niyang kumain ng saging, may, may saging na siya, kukunin lang niya. Oh, ayan. Tapos, ang dami, eh, eh, ang ano ko, bakit daming truck na ano, nakagarahe, ang lalaki? Ano kaya mga ano nila dito? Bakit ano ba? Ang lalaki ng truck, pero nakaparking lang kasi dami, Domingo ngayon eh. Yan, malaking gate. Tapos yung kural, hindi makita kasi ano man yan. Ang yero man yan. Hindi man, hindi man hollow block yung ano nila, kural. Yero. Alam niyo yung yero guys? Yung ano ba, yung pangatip ng bahay. Rope. Ay, rope ba yun? Mama. Ay, Diyos ko, magpataka lamang gid ko kuan ay istorya o kuan. Sin gani. Hmm. Ang ako lang gibiliban dinhi guys sa ilaha guys kay bisan asa ka dinhi nga bungtod, bisan asa ka nga bukid, di ka mamroblema kay ang kalsada nindot gyud kaayo sila kalsada. Di gyud di gyud kay ingon nga maglapok ka, maghugaw ka kay piti ila kalsada. Dili guys, uy, nindot ila kalsada. Limpyo pa gyud. Ang kanilang si diri kay wa mamawiri ang kuan. Pero naa ko'y nasudlan guys nga lahi pod nga part gyapon sa diri sa Consolacion, pero <clears throat> ano ako, tumadlas ako Consolacion, lumabas ako sa Liloan.
Diyos ko, guys, ang ano naman, sobrang linis ang kalsada nila. Tapos wala kang makita na ano, puro ano, puro puno. Pero dito guys, ano man, di hindi arrange ba, hindi arrange ang ano nila. Na may may napasukan talaga ako na bukid na yung puno nila arrange talaga at saka yung damo naka-arrange talaga. Ayan. Tingnan nyo guys, may ano pa siya, may ali pa sa kilid. So that means malalim ang kilid. Ayan. Oh, nasa baba kami. Kasi may bungtod pa eh, may bukid pang makita. Ayan guys, nakita na yung mirror namin. <laughs> Ayan. Nakamotor talaga kami. Hindi pwedeng mag-ano ka dito na mag yung malaking car ang dalhin mo. Anong disturbo, hindi ka makapasok-pasok kung saan ka pumasok kaya disturbo mo yung malaki. Ang ano talaga, motor lang. Isang ato, yun noong ano, isang araw pumasok kami sa ano, yung pupunta namin sa Garing. Ano man, may sobrang mataas na matarik na kalsada, bumalik na lang kami kasi yung motor namin nawa, nawala yung ano niya. Nawala ang kusog. Oo. Yan guys. Sobrang ano talaga guys. Ganda talaga sa ano guys, no, sa bukid manirahan. And, ganyan guys, pero oh, ang ano ko ba, nak, ano, ang ano ko, nakakural man ang ano, yung sa gilid ng kalsada. Di, di ko maano ba nga, bakit may ganun na naka, tapos puro mandamo ang nasa loob, no? Ganyan. Hanggang dito na lang guys ha. Ano man guys, uy. Thank you for watching.